Yun guys, good morning ulit. So, ito na ako ulit. Magbibihis para naghahanda para sa trabaho. Nagkayak na rin pala ako ng pangtrabaho ko. So, minsan nagko-color block ako. Minsan sinusuot ko rin yung uniform namin sa company. So, yun. Kape tayo guys. So, kailangan natin gumising na maaga kay maaga yung pasok natin eh. So, may mga report pa tayong isisend tuwing morning. So, ayan. So, ayan. Nagpabango pa ako dyan. Para mabango naman tayo kahit papaano. Bago pumasok sa trabaho, siyempre marami tayong nakakasalamuhang tao eh, or customer. So, yun. Inamoy-amoy pa yung hininga kung mabango ba o mabaho. So, yun. Yan na. Salamin pa ako yan, oh. Oh. Yan. So, good morning guys. So, pasok muna tayo ngayon. So, kailangan natin gumising maaga. Kasi maaga yung pasok natin. So, tara, tayo. So, ito na nga guys. Dito na ako ngayon sa trabaho. Hindi ko na binigyan yung mahabang lakarin. Yan. Nag-punch na pala ako ng DTR ko guys. So, yan. Ipiprepare ko na rin kasi yung mga dapat i-send na report sa company. Yan yung kailangan. Ito kasi yung mga sales namin kahapon, no? So, kailangan natin i-send sa company yan. So, everyday routine yan. So, yan. Kailangan ko nang ayusin. After ko yun i-prepare is, i-scan ko yan and then i-send ko na rin yan sa company kasi yung mga dapat i-send na report. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. Thank you and God bless.